Today, we would like to present to you the properly identified by visual evidence sa mga CCTV ng sasakyan, cameras ng sasakyan. Itong si Eusebio Pacifico Dulisin. Ayan. Kala nyo, ha? Taga-Caloocan ka pa. Dumayo ka pa rito, walang hiya ka. Konyatang kita eh. Taga-Happyland ka nakatira. Hindi ba kayo nanonood ng Facebook? Gusto nyo lang subukan. Hindi nyo ba nababalitaan na yung mga kasama nyo nahuhuli na? Nananawagan ako sa mga truck driver o sino man, no? Sino man na nagmamaneho ng mga sasakyan traversing R10. Baka kung po pwede, pag may ganitong insidente, kasi may police mobile naman tayo. Naka-station na doon yung mga mobile. Nag-iikot yun eh, round the clock, no? Nananawagan kami sa mga driver, kapag may nakikita kayong insidente na ganito, magbusina kayo sabay-sabay. Magawa tayo ng to call the attention of everyone, no? Kumbaga, tulong-tulong na tayo. The least thing that you can do is to create noise and attract and get the attention of our enforcement unit who is nearby. Meron kaming Don Bosco. Meron kami doon sa boundary. At saka, of course, yung uno, yung mobile din, ando doon. So, kung po pwede. Plus, again, kung kayo may nabibidyohan, padala nyo kagad sa amin, itag nyo kami. Oh. Tapos, pangatlo, doon sa mga, para may additional na cargo itong mga to, yung mga biktima, although yung iba nakinig na, no, na mga truckers, huwag kayo matakot, mag-file kayo ng complaint. Habang nandito ako sa lungsod ng Maynila, we will not stop. We will not stop apprehending these people.